Oh, 1,000 1,500, ma'am.
1,000, 1,500 yan eh, kada 1,500 kada deliver.
<laughs> Okay, magandang umaga po. Dito po tayo sa Lumang Palengke sa pwesto ni Madam Marie.
Marie.
Ano po yung, Maris, ayun po ate.
Marie.
Maris Sari Sari Store. Okay, matagal ko nang gusto makakwentuhan si Madam Marie. Tagal na, parang isang taon na, lagi na lang napaplano. But anyway, nagkaroon ng chance, especially December. I think this is a very perfect time makakwentuhan natin si Madam Marie. Dito ako namimili kay Madam Marie ng mga paninda ko, bagnet, tsaka yung hopya, anong tawag dito, fish cracker.
Fish cracker.
Dito po, yung pwesto po nila ay sa may Lumang Palengke.
24th Street, West Back.
Okay, so si Madam Marie po ay napaka decent at napaka, ano ba yon, kagalang-galang kausap.
Decent.
Yung tatanong ko po pala, kung kayang sagutin, pwede po. Pag hindi po pwedeng sagutin, just say secret. Okay, ayun yun po ang inyong gwapong asawa.
Secret. Opo.
Opo, okay, si Sir. Magandang umaga po. And then, Madam Marie, ilang taon na po ang business natin?
Ilang taon na ako nagtitinda rito? 30, 39 years na.
Wow, 39 years. Parang 35 pa lang po kayo ah.
16 ah, senior.
Oh, ay, 60. Oh, but you still look great and healthy, madam.
Senior.
So, 39 years. Pero hindi po itong the same exact location.
Doon kami sa harap ng munisipyo dati.
Harap ng munisipyo.
Gulay Bagyo.
Ah, okay. Sige po, madam. So, kanino po kayo na-inspire para pasukin itong, ano po bang tawag sa mga paninda nyo?
Chichirya.
Pasalubong, chichirya.
Pasalubong.
Kanino nyo po nakuha tong idea? At ito po ba unang business niyo? Hindi po. Ang una ay gulay.
Gulay Bagyo.
Sino po ang naghikayat o nag-inspire sa inyo pumasok sa pasalubong business?
Hindi, unti-unti lang. Hindi naman lahat ganyan eh.
Unti-unti lang. Opo, opo.
Una si Charong ganito lang, may kasamang gulay Bagyo.
Ah,
Hanggang sa nawala yung gulay Bagyo namin, hindi na namin kaya kasi mahirap magtinda ng gulay Bagyo, matrabaho. Saka hindi ka pwedeng umabsent.
okay. Okay. So, ibig sabihin po yung gulay Bagyo, matagal na pong nawala iyon.
Oo.
Dekada na po.
Opo.
And then, nagsiman si, ano pong pangalan ni Mr.
Kasi nagsiman siya ulit. Bumalik siya
po?
Sir Eduardo Gasgonia.
Okay, Sir Eduardo, ano po last name niyo?
Gasgonia.
Ges Gornia.
Gas.
Gas Gornia, okay. Madam, of course, ito pong panindang ito, nangangailangan po ng medyo malaking puhunan.
How did you start po sa puhunan?
Hindi na
Magkano?
kasi tuloy-tuloy na eh. Buhat nung nagtinda kami ng gulay. Una muna nga, actually, ceramics to eh.
Oh, eto pong...
Nung nabili namin tong pwesto na to.
Ay, sa inyo na po ito, madam. Ay, kaya po palang ganda-ganda niyo.
Hindi, kaya ano, kahit magbigay ka ng mura, hindi ka nagbabayad kasi ng pwesto.
Dahil, ayun. Opo, no?
Ganun yun ang laban mo sa mga nangungupahan.
So, meaning to say, madam, medyo personal na tanong, nabili po itong business establishment na ito, hindi po dahil sa business, kundi po dahil nagbabarko si Mang Ed.
Sabay.
Sabay, na patak-patak.
Sabay.
Gaano na
Sharing.
po katagal tong establishment ninyo na pag-aari napunta sa inyo? Matagal na rin?
Yung 2004?
Oh, ba, almost exactly 20 years.
Oh, 19.
Tama po.
Ay, oo, mga 19.
Hindi niyo po pinlanong paupahan, kundi kayo na po mismo mag-invest ng sarili niyong business niyo.
Oo.
Okay.
Kasi wala kami pwesto, squatter kami dati.
Wow, galing naman.
Doon sa labas. Oh, edi syempre nangarap ka magkapwesto, di ba?
Ilang taon po nagbarko si Mang Ed?
Bata pa yung anak ko noon, 3 years old.
Opo, opo.
Pa on and off. Hindi naman kasi dire-diretso.
Okay, okay. Sa kayang approximation lang po, kung kakayanin lang, lahat po ng paninda ninyo, approximately, hindi naman po papalo ng milyon.
Ay, hindi naman.
Hindi, oh, wow, ang galing naman.
Wala.
Not even mga 300.
Magkano lang.
By the way po, ang paninda ni Madam Marie ay,
Wala rin. 100,000 nga na, nagkakagulo kami.
wow, galing naman. Chicharon po, fish cracker, kropek tawag dito, di ba?
Paulit-ulit. Tapos paikot-ikot lang.
Roll na lang ng roll. Popcorn. Anything else? Ano ba yun? Mga yema ba yun?
Oo.
Ay, yun, yema. And then, may mga hopya. Yung hopya po nila dito actually, masarap po ang hopya nila dito. Lagi po ako namimili.
50 lang yan eh. 40.
Bakit po, Madam Marie, madalas ba o minsan sarado kayo? 2 days ago, 3 days ago, nagpunta ako dito. Galing pa akong Barreto. Pagdating ko, naku po, sarado.
Monday. Matatanda na kami, senior. Oh.
Ah, okay, okay.
Papagod. Need to rest.
Ah, okay. That's good, that's good. But wala kayong fixed day ng off para malaman ng nanonood.
Monday, usually.
Monday. Ah, okay. Ilan po ang tao niyo, Madam Marie?
Kami lang, dalawa lang kami. Tsaka isang boy.
Tsaka isang boy. At kayang-kayang paswelduhin ang boy sa kinikita, of course.
Kami lang. Wala kasi kami binabayaran pwesto.
Yun lang, grabe. Madam Marie, anong oras po kayo nagbubukas?
Alas 12 ng hating gabi.
Seriously?
Oo, siya. Eduardo, yung senior citizen kong kasama.
Wow. Naku, anong oras mga matutulog si Mang Ed?
Mamaya alas 3 hanggang diretso na yon.
Anong oras po kayo nagbubukas alas 12? Anong oras po kayo nag-o-off? Nagsasara?
11, 11.
11, ang aga. Parang marami pa nung...
Half day lang dito eh.
Opo, pero namimili ako minsan, nabot ako 12.
Wala na, wala nang tao rito ng 11.
But anyway, yun po, bisitahin niyo po si Madam Marie at si Mang Ed. At dito po sa kanilang pwesto, ayun po, Marie Sari Sari Store, pasalubong, dadagdagan ko na lang ng pasalubong. Matagal na po ako namimili dito. And finally, na-interview ko siya at napakabait po, kausap ni Madam Marie. Kahit na po siya isang multi-millionaire, ay down to earth siya. At si Mang Ed, pag nakikita ko, natatakot ako pag mamimili ako talaga.
Hindi ah.
Opo, seryo. Kasi parang masungit eh. Kaya pag namimili po ako kay Mang Ed, oh, ngayon ko na nga po siya nakita nag-smile eh.
Ay, oo, masungit talaga yan.
<laughs> Kasi pag nakita ko siya, pabili sir, hindi po, matanda, ano lang yan, just a number.
Tanda na eh.
Si Mang Ed po, pwede pang tumakbo yan.
Masungit na, masungit.
Masungit ba? Mang Ed, smile nga kayo. Uy, masungit mo ganyan, okay. And Madam Marie and Mang Ed, marami pong salamat sa inyong being courteous. And kunyari lang po lahat yung mga in-interview natin eh.
Vlogger, oh. <laughs>
But anyway, God bless po sa inyong business. Ha? Sa palaguin po ito. Although mayaman na mayaman na kayo, payamanin na payamanin na payamanin pa kayo.
Wala, may, hindi, mayabang na mayabang.
Yung hindi po, hard work pays, no?
Mayabang na mayabang na.
Yun po yung ano, yung bilang business.
Hindi, ano lang, tiyaga lang.
Opo, opo.
May limang tubo dito.
Okay, okay.
10%.
10%. Okay, kung bumibenta ka naman ng 100,000 isang araw, joke.
Ay, wala. Wala.
But Madam Marie, kayo po ay pagpalain ni Lord at si Mang Ed, keep strong and keep healthy.
Magkano lang yun? Thank you.
Salamat po ha, bisitahin niyo sila dito.
Okay, thank you, thank you.
Bye-bye. O, si Mang Ed, oh, naka-smile pa. Oh, hindi yan masungit, parang lang. <laughs> Salamat po.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat po. Go na po kami.